Ikalawang huling wika ni Jesus, sinasabi ko sa iyo, sa araw na ito'y makakasama mo ako sa paraiso. Ang pinto ng paraiso ay laging bukas para sa mga nagbabalik loob. Mensahe ng kahandaang magpatawad kahit sa huling sandali ng kanyang buhay, kundi isang patunay ng kanyang walang hanggang pagmamahal sa mga nagsisisi at nananalig. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa iyong sarili. Hindi ito bunga ng ating mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman.
Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Pastor Danny Asinas na maghatid sa inyo ng mensahe tungkol sa ikatlong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw, bilang paggunita sa kamatayan ni Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbubulay-bulayan natin ang pitong huling wika ni Hesukristo. Sa ating buhay, maaaring makaranas din tayo ng mga pagsubok o suliranin na nagdudulot ng mga katanungan sa Panginoon. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon, nawa mas maging malapit tayo sa Kanya habang nagninilay sa Kanyang mga salita. Kahapon, tinalakay natin ang ikalawang huling wika mula sa Lucas 23:39 hanggang 43. Sinasabi ko sa iyo, sa araw na ito, ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Ngayong araw, tumungo naman tayo sa ikatlong huling wika ni Jesus. Nakita ni Jesus ang kanyang ina at ang alagad na kanyang inibig na nakatayo sa malapit. Sinabi niya sa kanyang ina, "Ginang, narito ang iyong anak." Pagkatapos noon, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula sa oras na iyon, ay dinala siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Ito'y matatagpuan natin sa Juan 19:26 hanggang 27. Lubhang puno ng damdamin ang tagpo na ito, sapagkat ang ating Panginoong Hesus ay nakabayubay na sa krus ng Kalbaryo. At ang sabi ng mga naunang talata, nakatayo sa malapit sa krus ni Jesus ang kanyang ina. Naroon din ang kapatid na babae ng kanyang ina, si Maria na asawa ni Cleopas, at si Maria na taga Magdala. Kung ating aalalahanin ang dumating ang araw na kung saan ang batang si Jesus ay ihaharap na sa Panginoon. At ito ang sabi ng Lucas 2:25, 35. May isang tao noon sa Jerusalem na ang pangalay Simeon. Isang lalaking matuwid, may takot sa Diyos at naghihintay sa katubusan ng Israel. Nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag ng Espiritu Santo sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Kristo na ipinangako ng Panginoon.
Sa patnubay ng Espiritu, si Simeon ay pumasok sa templo at nang dalhin doon ni Jose at Maria ang sanggol na si Jesus upang tuparin ang ayon sa itinatakda ng kautusan, kinarga ni Simeon ang sanggol. Pagkatapos, nagpuri siya sa Diyos. Ngayon, Panginoon, maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako. Yamang nakita na po ng aking mga mata ang inyong pagliligtas na inyong inihanda sa harapan ng lahat ng bansa. Ito po ay liwanag na itatanglaw sa mga hentil at magbibigay dangal sa inyong bansang Israel. Namangha ang mga magulang ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa bata. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Siya ang magiging tanda mula sa Diyos. Ngunit tutuligsain siya ng marami, kaya't mahayag ang kanilang iniisip. Dahil dito, magdaranas ka ng matinding kapighatiang parang isang patalim na itinarak sa iyong puso." Lucas 2:34 hanggang 35. Sabi ng wikang Ingles, Simeon blessed them, but then said to Mary, "A sword shall pierce your soul, for this child shall be rejected by many in Israel, and this to their undoing, but he will be the greatest joy of many others, and the deepest thoughts of many hearts shall be revealed." Simeon's prophecy for Mary, the mother of Jesus. Unang malinaw na katotohanan ay ang damdaming ina ni Virgin Mary na hindi mapapasubali ang umiral. Mula nang pahirapan ng Panginoong Hesus at dalhin sa Golgotha, ay hindi niya hiniwalayan ang kanyang anak. Ang ina na nagdala sa kanyang anak sa sinapupunan ng 9 na buwan at ang pagluwal dito sa pasabsaban ay natiis ng ulirang ina. Na bago pa nangyari ang lahat ay sinabihan siya ni Elizabeth na ina naman ni John the Baptist ng pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Kung ating iisipin ay tila kabaliktaran ang lahat ng pangyayari. Durog na durog ang puso ng inang birhen sa tila halos wala nang mailuha, halos takasan ng katinuan ng isipan. Ina na nagmahal sa kanyang anak, inaruga at ginabayan na ang kahihinatnan lamang ay ang krus ng Golgotha. Naaalala ko ang kwento na narinig sa ating spiritual director, Brother Eddie at Senator Joel Villanueva, tungkol sa isang binata na nagtanong kung sino talaga ang kanyang tunay na ina. Ang mga nagpalaki sa kanya ay minabuting dalhin siya sa lugar na kung saan siya natagpuan na isang sanggol.
Nang makarating sila sa ilalim ng tulay, ay tinuro ng palaki sa kanya ang isang sulok ng tulay. Sabay na nagkwento na bago nila natagpuan ang sanggol ay may snowstorm na dumaan sa lugar na yon. Na ayon sa mga napagtanungan nila ay may isang babae na may dalang nakabalot at dahil sa lamig ay minabuting huminto muna sa ilalim ng tulay upang magpahinga. Subalit dumating ang snowstorm at nagsimulang umiyak ang sanggol na ang ginawa ng kanyang ina ay inalis ang kanyang balabal at ibinalot sa kanyang anak. Subalit, ito ay hindi naging sapat. Kaya't kanyang hinubad ang kanyang damit at ibinalot sa sanggol at kanyang niyakap ang sanggol. Nang mag-umaga at payapa na ang panahon, ay napadaan ang mag-asawa sa ilalim ng tulay at narinig nila ang iyak ng sanggol na nang kanilang siyasatin ay tumambad sa kanila ang matigas na katawan ng babae na nakayakap sa sanggol. Ang sanggol na isa ng binata ay lumuhod sa lugar kung saan siya tatagpuan. Bakit ikaw pa, ina? Sana'y ako na lang ang namatay nung araw na yon. Bakit ikaw pa? Sa puntong ito, ay nais kong dumako sa ikalawang katotohanan ng ikatlong wika ng Panginoong Hesukristo. Juan 19, talatang 26. Nakita ni Jesus ang kanyang ina at ang alagad na kanyang iniibig na nakatayo sa malapit. Ikalawang katotohanan na ating makikita sa Juan 19:26 ay hindi nalingid kay Jesus ang kalagayan ng kanyang ina. Sa gitna ng hapdi at hirap, dagdag pa ang init ng sikat ng araw, ay hindi nalingid sa kanya ang mga babaeng malapit sa krus. Ang kanyang inang si Birheng Maria, ang kapatid nitong si Maria na asawa ni Cleopas at si Maria Magdalena, at isang alagad na si John the Beloved. Naalala ko ang isang tala sa aklat ng Juan sa John chapter 2, kasalan sa Kanaan. Naubusan ng inumin ang bagong kasal at isang malaking kahihiyan ito para sa kanila. Si Maria na ina ni Jesus sa laman ay agad lumapit sa Panginoong Hesus at sinabi ang problema. At kahit hindi pa oras ng Panginoon na lumikha ng himala, ay kanyang sinunod ang kanyang ina sa laman. At siya ay naghimala sa tubig na ginawa niyang alak. Kaya nga, ang paglingap ng Panginoon sa kanyang ina sa laman ay hindi rin matatawaran. Ayaw niyang ito ay nasasaktan o nalulungkot man. Sa panahon natin ngayon ay napakadaming anak na mapagmahal sa kanilang ina. Malambing at marunong manuyo. Talagang nakakagalak ng puso ng isang ina ang ganitong mga anak. Kaya naman, ang Panginoon ay nagsabi na, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Exodus chapter 20 verse 12. Also, you can find it in Ephesians chapter 6, 1 to 3. Ang asawa ni Maria na si Joseph ay umuwi na marahil sa Panginoon. At ang mga kapatid naman niya ay wala sapagkat hindi sila naniniwala sa Panginoon. Kaya't nag-iisa si Birheng Maria at alam ng Panginoong Hesus ang ganoong kalagayan. Kaya't kanyang inihabilin si Maria, sinabi niya sa kanyang ina, "Ginang, narito ang iyong anak."
Pagkatapos noon, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula sa oras na iyon ay dinala siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Hindi lingid sa atin na ang Panginoong Hesus ay may mga kapatid, 4 na lalaki at 2 babae. Makikita natin yan sa Mateo 13:55. At ang kultura ng mga Hudyo sa isang biyudang ina ay dapat nila itong alagaan, alagaan sa mga pangangailangan, igalang at kahabagan. Subalit bakit inihabilin ng Panginoong Hesus kay John the Beloved ang kanyang ina? Pinili ng Panginoong Hesus na ihabilin ang kanyang ina sa minamahal niyang disipulo dahil si John ay isang mananampalataya. Mas higit na binigyan pansin niya ang espiritual na relasyon kaysa sa pagiging kapatid sa unbeliever sibling. At alam niyang kayang i-provide ni John ang pangangailangang pagmamahal at pag-aaruga sa kanyang ina. Sa lahat ng mga ito ay ang isang katotohanan ang Panginoong Hesus, sa kabila ng kanyang kalagayan, ay hindi niya nalimutan ang ginamit ng Diyos upang siya ay magkatawang tao. Tayo rin naman ay hindi nalilimutan ng Panginoon sa anumang kalagayan ng ating buhay. Siya ay laging may paraan upang tayo ay arugain at mahalin. Ang kanyang kamatayan sa krus ay isang napakalaking katibayan ng kanyang paglingap sa atin. Kaya tayo ay makakaasa na sa paglapit natin sa Panginoon ay handang-handa siyang tayo ay patawarin sa lahat ng ating mga nagawang sala. Halina't ating ihabilin ang ating buhay at kaluluwa sa Kanya na lumikha nito. Alam niyo po, mahalaga na magbalik relasyon tayo sa ating Panginoon. Mahalaga na makita natin ang Diyos ay nagmamahal sa atin. Nais ko po na bigyan ko kayo ng isang panalangin o nais ko po na sumabay kayo sa isang munting panalangin katulad nito. Tayo yumuko, tayo manalangin, makapangyarihang Diyos. Sabihin po natin lahat, o makapangyarihang Diyos, lumalapit ako sa iyo bilang isang makasalanan. Umaamin ako sa iyo. Patawarin mo po ako, hugasan ng banal mong dugo. Dalangin ko, O Diyos, na manahan ka sa aking puso. Binubuksan ko ito, pinapapasok kita. Hayaan mo ang iyong kapangyarihan ay dumaloy sa aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Salamat sa kapatawaran. Salamat sa kaligtasan. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat ng marami sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen at amen. Kung inyo po ito sinundan at kayo po'y nakasunod, naniniwala po ako kumatagpo ang Diyos sa inyong mga buhay. Now, gusto ko pong magbigay ng konti pang, ito po yung narinig ko sa aking asawa. Minsan po ako ay kinausap ng aking asawa, sabi niya ay ganito, Sabi ng tatay sa kanyang asawa na babae, sabi niya, "Wala ka nang ginawa kundi maglaro sa cellphone." Sabi naman ng asawang babae, "Nakakain ka na ba?" Sabi ng lalaki, "Oo." "Sino ang nagluto ng kinain mo?" Tanong ng babae. "Maganda ba sinuot mong damit kanina?" Sagot ng lalaki, "Oo." "Sino ang naglaba at namalansya? Maayos ba ang tulog mo kagabi?" Sabi ng lalaki, "Oo." "Sino ang naglatag at nag-ayos ng higaan mo?" Lumayong nakayuko ang lalaki na tila hiyang-hiya. Muli po, joke lang po yon, pero totoo po yon. <laughs> Muli po, ang ating binulay ay ang ikatlong huling wika ng Panginoong Hesus sa krus. Nakita ni Jesus ang kanyang ina at ang alagad na kanyang inibig na nakatayo sa malapit. Sinabi niya sa kanyang ina, "Ginang, narito ang iyong anak." Pagkatapos noon, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula sa oras na iyon, ay dinala siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin sa ikatlong araw ng pagbubulay ng pitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Paano natin isasabuhay ang ikatlong wika? Katulad ng Panginoong Hesus, sa gitna ng paghihirap ay hindi niya nalimutan ihabilin ng kanyang mahal na ina sa laman. Ikaw, paano mo maipapadama ang pag-aalala mo sa iyong ina o sa iyong mga magulang? Muli po, ako po si Pastor Danny Asinas. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon. Sa Diyos ang lahat ng papuri. To God be all the glory. Praise God.
Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Marcos Kapitulo 15, magmula po talatang 33 hanggang talatang 34. So our Lord Jesus Christ gradually moved into loneliness during His final hours on earth. Sin isolates. Sin separates man from God. You may have felt as though God abandoned you. God has never forsaken you. Huwag nating pabayaang ito po hindi natin maranasan. Kilalanin natin si Jesus sa ating mga buhay. Ano man ang kalagayan mo sa buhay mo ngayon, ano man sitwasyon ng buhay mo, hindi mo mararanasan ang iyong pag-iisa, kundi mararanasan mo ang pagsama ng Panginoon.